Hi vlogs. Welcome to my guys. Mag-unboxing tayo ng ano. May nagregalo sa akin eh. Baka hindi ko pwedeng banggitin ang pangalan. Baka mamaya maraming manghingi dun eh. Mayaman kasi yan. Ito kasi yung gustong gusto kong bilhin. Pero hindi ko magawa. Kaya tama-tama, sakto-sakto. Ang dami ko kasi lagay, uh, ilalagay dito eh. Mga aking powder na nakatambak lang doon. Ayan. Oh, oh, yayamanin, no? May participation na. <laughs> Ayan. Oh.
Ang ganda.
Nalaglag yung
Ang dami kong mga ilalagay. Ah. Mga onion powder, garlic powder, paminta, tatlo paminta ko, may durog, buo, at saka Aquino. Tapos meron pang mga cheese powder, onion sour and cream, barbecue powder. Meron din akong biryani powder, chicken powder, ah, ano pa ba? Parmesan, paprika, annatto powder, sesame seed. Mga mga kompleto kayo. Oo, oh, di ba? Kompleto pag magluluto ako. Ganun lang, di ba? Paano magkakasya dito ang ano, bay leaves pa lang? Tatanggalin. Oh. Woo! Oh.
Ilang pieces daw yan?
Ito ay twenty pieces. twenty pieces. five, ten, fifteen, twenty.
naikot yan.
Wow.
North, east, south, west.
Naikot daw yan, naikot.
Ah, naikot pala ito.
Ikabit mo yung natanggal.
Naikot pala to. <clears throat>
Pang mayaman eh.
Ang mayaman eh. Ayan.
Go, go. Paikutin mo.
Oh! Oh, di ba? Nasaan na yung biryani powder? Teka, ah, ito.
Oo, hindi naman kayo.
Yan.
Eh.
Oh, nasaan na yung garlic powder? Ako yung magtotorta. Oh, ito pala. Hmm. Lalagyan ng label lang yun. Nasaan na yung baking powder? Oh, di ba? So guys, pag gusto niyo ng order, chat nyo lang ako.
Happy?
Ano, ah, uh, order tayo sa kanya. Sa kanya lang meron ito. Sa buong Pilipinas, wala kang mga order. Kaya, main nyo na. Ito, huwag ako. Bye!